Hi guys! I'm back! So guys, no, sa pila ka days ug months, ang inyong makita puro ra ko reels. Reels na tanan, wala ko'y mga long video. Karon ibalik ko para sa akong long video kay pinaka-importante ning adlaw. Karong adlaw ang September 8. So sa inyo, sa mga Katolik, pinaka-importante po ning September 8 because it's a birthday of Mama Mary. And aside sa birthday ni Mama Mary, napoy pinaka-importanteng adlaw ni sa Digos ko. Kay tungod araw ng Digos City. Sa inyong nakita, may litson sa likod. So, kanuno na kayo, lami na kayo ni siya. Siya pasabot ninyo, basta na litson. So, naa na litson sa kadalanan. So, akong ipakita karon ang activity sa Digos City. Ang litsunan sa kadalanan. So, samtang magtanaw mo ng video, ha, maglaway jud mo sa mga litson. So, shout out sa Team Yunako og ang Team Pigolak ang main sponsor. Shout out to Boss Angels Buntag. So kani ako gi-shout out ni siya kay gusto siya magpa-shout out. O nang amo ang newly BSR J Serno. So mao ni siya ang BSR diri sa Dabsor. So sumpayan na nato Dabsorok, Davao del Sur Occidental. So Davao City, it's a Davao del Sur magyapon. So siya ang amo ang BSR sa Unibet Thunderbird. So guys, ako ipakita karon ang video ni inyo sa likod na gipangtuyok na ang mga baboy. Pastang lamiya guys, maglaway jud mo. See guys, watch this.
Oh, Digoseño ta.
Aniya na usab ang laing higayon, diin kitang tanan magtigom-tigom, managlahing gigikanan, usara ang padulngan, usara nga dakbayan.
Dinhi sa Digos ang tanan naghudyaka, puro lang pahiyom ang imong makita, nagkadaiyang kalingawan. Gasa ka nato nga angay ang binga. Oh, Digoseño ta, we're in the city of choice. Oh, Digoseño ta, maglipay magsadya.
Bisag kuyugon pa sa panahon,
Di gyud mahadlok kay nagkahupong sa Digos.
Itodo ang pahiyom. Bisan unsa pa ang imong istorya, bisan unsa pa ang gidala-dala, isuroy lang na higala. Ibaklay sa dalan, sa park maghugyaw ta.
Ug kung gutomon ka ay kabalaka, daghang makaon lingi bisan asa. May lechon pas kadalanan, gidalit ka nato sa atong panggamhanan.
Sa atong panggamhanan. Oh, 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 Digoseño ta, we're in the city of choice. Oh, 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 Digoseño ta, maglipay magsadya.
Bisag kuyugon pa sa panahon.
Di gyud mahadlok kay nagkahubog. Sadya Digoseño, itodo ang pahiyom. Dali na manglaan ta, dali na magkuyog ta, magsadya tang tanan sa araw ng Digos. Makikanta ta sa banda, dali na magkiat ta, magsayaw-sayaw ta sa araw ng Digos.
So guys, kung sa inyong nakita sa video, gutom mo no? Naglaway pa jud mo. So mao to'y pinaka-importante, dapat ganina pa lang niadto na mo, ug gikaon mo. Hastang lami adyo guys. Ako samtang ko nag-video siguro pangayo og palit, lami jud kaayo. Mao lang to guys no. Ayaw mo kalimot. Please follow, like, and share. Naa pod sa akong YouTube, Joseph Francis Wood. I-like po, i-follow, and share. Mao ra to guys. Bye-bye! I love you all, my followers!